Gaano nga ba kapeligro ang hog cholera para sa ating mga alagang baboy? At ano-ano nga ba ang mga sintomas nito? Mga ka-farmers, mga ka-hogs, isi-share ko po sa inyo ang naging karanasan namin nang ma-hog cholera ang aming mga alagang baboy. Pero bago po ang lahat, sa mga di pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po ng channel na to at pakiclick na rin ang notification icon para po lagi tayong updated. Nito lamang April 2023 ay na-hog cholera ang aming mga alagang baboy. Mula sa mga barako, mga inahing baboy, pati na rin ang aming mga alagang biik. Napakadelikado din pala ng hog cholera. Wala itong pinagkaiba sa ASF. Ang kaibahan lamang nila ay may nabibiling bakuna bilang pangontra sa hog cholera. Samantalang hanggang ngayon ay hinahanapan pa rin ng solusyon para marisolbahan ang problema sa ASF. Lagi tayong maging maingat dahil kahit sino at kahit ano pwedeng maging carrier ng sakit na to. Hindi lamang sa nagkakahawaan ang mga hayop. Pwede rin sa environment or tayong mismong mga tao ang nagiging carrier nito. Iwasang magpalabas-masok ng mga tao sa babuyan natin at ugaliing mag-disinfect lagi ng paligid. At hanggat maaari, suriin ang mga nabibiling karneng baboy. Siguraduhin ito ay good dahil pwedeng dito magmula ang sakit at makahawa sa ating mga alagang baboy. Base sa karanasan ko nang ma-hog cholera ang aming babuyan, ay ang una kong napapansin ay nawawalan ng ganang kumain ang mga alagang baboy. Kasunod noon ay nagkakaroon sila ng mataas na lagnat. Sa taas ng kanilang lagnat ay namumula ang kanilang mga mata, ganun din ang kanilang katawan. Kahit anong gamot ang iturok sa kanila, once infected na sila, wala na silang pag-asang gumaling. Kalaunan ay nagkakaroon din sila ng pamamantal sa katawan na katulad ng sintomas ng ASF. Hanggang sa tuluyan na silang mawalan ng buhay. Sa ganitong sitwasyon ay hindi na dapat ibinebenta pa ang mga baboy para mapagkakitaan pa. Hanggat maaari ay ilibing na lang sila. Nang sa ganon ay hindi na kumalat pa or makahawa ang naturang sakit. Nakakapanlumo, nakakahabag ng kalooban. Lalo na kapag nakikita nyo ang paghihirap ng inyong mga alaga. Isang malaking kawalan din sa tulong pinansyal ang ganitong sitwasyon. At napakalaking lugi din. Minsan din kaming pinanghinaan ng dahil sa mga pangyayari. Pero di tayo pwedeng magpakalugmok.
Mahirap man pero kailangang tanggapin. Hindi sa lahat ng sitwasyon papabor sa atin ang panahon. Pakatatag lang sa bawat hamon. Magtiwala lagi sa sarili, lalo na sa nasa itaas. At isang araw, aanihin mo rin ulit lahat ng pinaghirapan mo. Salamat sa panunood at huwag po sanang kalimutang mag-subscribe.